Bula, bula, bulaga, kita, kita. Alam niyo ba, meron akong mga kaibigan na bumisita sa atin para makipaglaro. Gusto nilang makipaglaro ng bulaga sa atin. Alam niyo ba kung paano maglaro ng bulaga? Tatakpan muna natin ang ating mga mukha gamit ang ating mga kamay parang ganito. Tapos, tatanggalin natin ang ating mga kamay at sasabihin, bulaga! Gusto makipaglaro ng aking mga kaibigan ng bulaga kasama niyo. Pero sa halip ng mga kamay, panyo ang gamit nila na pantakip sa kanilang mga mukha. Gusto niyo ba silang makilala? Pero teka, alam niyo ba? Iba't ibang emosyon ang nararamdaman ng aking mga kaibigan ngayon. Sabi ko sa kanila, andito tayo para pakinggan ang mga emosyon nila. Gusto niyo ba silang makilala? Heto si Joy. Ito naman si Joey. Ang pangatlo ay si Maria at ang huli ay si Miguel. Halina't makipaglaro tayo ng bulaga sa kanila para malaman natin ang kanilang mga emosyon. Bula, bula, bulaga, kita, kita.